Ngayong gabi po, ramdam na natin ang simoy ng Pasko. Kaya welcome po sa Liwanag at Saya. Handog po ng pamahalaang bayan ng Talavera. Ayan, sige, may ilaw man lang ako para nakikita nyo na po ako. Ayan, sige. Bago po natin formal na sindihan po ang ating Christmas lights ngayong gabing ito, hayaan niyo pong ipaliwanag ko muna kung bakit liwanag at saya po ang tema ng ating Paskuhan. Una, ang liwanag po ang sumisimbolo sa tapang at pag-asa na kinakapitan natin ngayon. Ngayong taon, ito po ang liwanag na kahit may dinaanan tayong dilim, ay hindi tayo papabayaan ng Diyos. Sasabihin ko rin po ng tapat, hindi po naging madali mapailawan ang ating plaza ngayon. Pero hinanapan po natin ito ng pondo, pinagsumikapan at inilaban po natin sa tulong po ng ating Finance Committee, Tourism Office, GSO Engineering at iba't ibang departamento ng ating munisipyo na nagsikap at gumawa po ng paraan. Palakpakan po natin sila. Gayon din po sa ating Sangguniang Bayan, sa pangunguna po ni Vice Mayor J.R. Santos, palakpakan po natin. Andyan po ang ating mga konsehal, kay Konsehal Michael Romeo Maliwat Fausto, kay Konsehal Ryan Arellano, Konsehal Erwin Choco, Konsehal, gano'n na lang, sa seating arrangement na lang. <laughs> Konsehal Rafael Reyes, kay Konsehal Joel Del Rosario, Konsehal Raprap Villanueva, Konsehal Rene Valdedara, ano po ba si ABC? ABC Ben Chanco, at si SK Amir Aison. Palakpakan po natin silang lahat.